Bakit Shanghai at Bola-Bola yung pumatok na toppings ng aming Pancit Cabagan? Hello mga boss, kumusta kayo dyan? Ako nga pala si Cristopher Orbillo, ang guro na nagnenegosyo at ang may-ari ng uh, Blesilda's Special Pancit Cabagan. Yan. So hello mga boss, kumusta kayo dyan? Uh, ang naging kwento kung bakit Shanghai at Bola-Bola yung pumatok na toppings ng aming Pancit Cabagan ay uh, dahil lang sa isang uh, hindi namin napapagana na na usually toppings ng Pancit Cabagan, which is yung karahay. Ayan. Yung karahay kasi dito sa amin, problema namin yung pagkuhanan ng uh, pork belly kasi laging naunang naubos yon sa mga nagtitinda ng mga karne. So, ayun, hindi kami naging consistent sa pagka, pag-toppings noon nung karahay dahil nagkukulang sa supply. So, nag-isip kami, ano kaya yung pwede naming i-toppings na ano na always available, hindi hindi siya ano, hindi siya mabilis maubos sa mga bilihan ng karne. So, ayun, uh, naisip namin na yung ano na lang, yung purong laman na lang. Tapos uh, gagawin namin na Shanghai at Bola-Bola. So, yun yung pinagsimulan. At isa pa, yung karahay kasi, yung pork belly kasi mga boss na ginagawa namin karahay, uh, pag niluto namin yun, pag niluto namin, after a few minutes, pag nilagay na namin sa istante, tumitigas. Kailangan na naman namin ulit na iluto kapag ka may nag-order. So, ayun, sa kakaluto namin, umiitim na siya. Sa kakapainit, kakapainit, umiitim na siya. Hindi kasi namin siya pwedeng iserve ng hindi mainit kasi uh, matigas or ano yun, sa Ilocano, nakulbet. Ayan, so ayun. Kaya hindi naging panalo, hindi pumatok sa amin yung karahay na toppings ng Pancit Cabagan, which is yun yung usually toppings niya at masarap kasi lalo na kapag crunchy. Ayan. Kaya ayun, nag-isip na lang kami na palitan na lang, nag-decide kami na bola-bola at uh, Shanghai na lang yung itoppings namin. Ang ginawa namin ay hindi siya yung usual na bola-bola at uh, Shanghai. So mayroon pa ring twist. Ayan. So juicy, creamy, <laughs> ayan, na toppings na Shanghai at Bola-Bola. Kumbaga yung Shanghai at Bola-Bola pa lang panalo na yung mga customer namin. Kaya ayun, yun yung pumatok na naging toppings ng Pancit Cabagan ng Blesildas. Yung iba nga, uh, pagkatapos nilang kumain ng Pancit Cabagan, <laughs> nagti-take out sila ng ano, ng Shanghai. Sabi nila, uh, uh, meron pa po bang ano, meron pwede po bang mag-take out ng Shanghai lang? So ganun. Dahil nagustuhan nila yung uh, timpla namin ng Shanghai, yung nilalagay namin sa Shanghai. So ayun, ang natutunan ko sa kwento at experience namin na yun mga boss, sa pagiging isang may-ari ng pansitan at uh, isang guro, ang natutunan ko doon ay uh, uh, yung adjustment. Kailangan nating mag-adjust kung yung mga mga ingredients or toppings na wala, hindi ready available, hindi natin magi- magagawang maging consistent, eh kailangan nating mag-adjust. So we need to think outside the box, sabi nga nila, at uh, uh, hanapin natin yung mga mga ready available at pwede na pwedeng uh, magawa natin na consistent, yun yung magiging toppings natin. Kasi ang uh, labanan kasi sa food business mga boss is yung consistent na malupit, hindi yung malupit ngayon, masarap ngayon, bukas hindi. So hindi hindi binabalik-balikan pagka ganon. Ang gusto ng mga customer ay kung ano yung uh, kung nasarapan sila nung una, ganun ulit yung mga experience nila sa susunod para babalik-balikan kanila. Ayan. Kaya ayun yung natutunan ko, kailangan mag-adjust at uh, kung hindi pwede or akma sa sistema, sa operation natin, kahit na ito yung patok na, uh, kahit ito yung talagang toppings niya or usong-uso na toppings niya, kailangan nating mag-adjust at ma- uh, i-twist yung babagay sa atin. Ayan. At sa pamamagitan na yan mga boss, magiging original tayo, hindi lang tayo nanggaya. Ayan, so sa konting twist lang na ginawa mo, at uh, kinagat ng mga customer, ayan, hindi ka na hindi ka na nanggaya. Nagmayroon ka ng original, originality sa bagay na yan. So, ayun, yun yung simpleng kwento kung bakit kami uh, naka-come up or nakahanap ng uh, special na toppings ng aming Pancit Cabagan. So, yung hindi available, tumingin kami ng laging available. So, yun yun. At ah, yung laging pinapainit, yan, na umiitim na, pinalitan namin para at least always bagong luto yung nilalagay namin doon. Hindi lang siya pinainit lang. So, ayun, yun yung naging kwento mga boss. At yun yung natutunan ko din sa One year and six months na naming pag-operate ng Special Pancit Cabagan business. Ayan. So, yun lang mga boss. Maraming salamat. At uh, kung mapadpad ka dito sa Flora, Apayao, uh, visit ka lang sa Blesilda's Special Pancit Cabagan at uh, ipag- ipaghain namin kayo ng masarap, uh, sulit na sulit na Pancit Cabagan. Ayan, swak ito sa mga magbabarkada, barkada food trip at uh, pamilya food trip, yung grupo. Ayan. So, kaya namin kayong i-accommodate at uh, matikman ang aming special Pancit Cabagan. Ayan. So, yun yung kwento ko mga boss, isang, isang guro na nagnenegosyo. Kwentong Shanghai at Bola-Bola. So, yun lang. Paalam, may klase na ako. Bye-bye!